So mga tol, for today's video, so nandito tayo sa Dita, ito, makita nyo, ayan, ayan, ayan. Ah, di ba? Ito mga tropa, ayan, oh, di ba? Ito, nagpapatahi tayo ng ating bagong seat cover. So nakapili natin is kulay red mga tol. So ito si tropa, ayan, nagtatahi mga tol. Ayan. So tol, ilang taon ka na nagtatahi ng ganito? Matagal na, no? Oo. So sa mga gustong magpagawa mga tol ng seat cover, so dito pwede kayong mamili ng iba't ibang design mga tol. So maraming mga ano sila, ayan. Dito lang to sa Dita mga tol, malapit lang din sa amin mga tol. So pinalitan natin yung upuan natin na si thirdy mga tol. So napakarami nila dito mga, ayan, pambalot ng motor, may mga magagandang klase mga tol. So syempre ang napili natin is kulay red dahil meron tayong ginagayahang kaibigan na ang seat cover din niya is pula. Yan. Magugulat na lang siya. So puti din ang mags niya, puti rin ang mags ko mga tol. Yan. So ayan na mga tol, inuumpisahan ng tahiin mga tol ang ating bagong seat cover. Yan. So syempre napili talaga natin is kulay red. So marami silang ano talaga dito, mga pambalot. So sa mga gusto talaga ano, pumunta kayo dito mga tol. Dito lang to along the highway sa Dita mga tol. Tapat ng ano ba to? Simisyu?
Emission.
Emission, tapat ng Emission Center, yan, dito sa Dita mga tol. Makikita nyo lang to along the highway. Punta kayo dito. At napakamura lang ng kanilang mga seat cover at solid din sila magtahi ng mga pang ano ng design sa seat cover mga tol. Tignan nyo ba naman, tinuumpisa na yan mga tol. Yan. Diba? So, dito natin tatapusin. Mamaya papakita ko sa inyo pag ikakabit na sa ating motor mga tol. Bye-bye. So yan mga tol, nilalagyan na ng mga plastic mga tol. So di ko lang alam ba't nilalagyan ng plastic yata. Para sa inyong plastic na yan?
Para sa suporta sa foam.
Ah, support.
Hindi mabasa.
Oh, tinan mo, ang galing talaga nila. Oh. Nilalagyan ng ano yan,
Stretch film niya.
stretch film. Ayan si tropa, oh. Galing niya. Oh. So sa mga gusto magpagawa, punta kayo dito mga tol. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan. Ayan sila. <laughs> Ayan. So itatakir na, babarilin na yan. Ayan mga tol. Ayan, binaril na mga tol. Nakita nyo naman, oh. So dito na lang ulit mamaya tol. Mamaya na lang. Mamaya pagkabit, pakita ko sa inyo. Ayan. So ikakabit na mga tol. <laughs> So ayan.
So mamaya na lang mga tol.